Sa panahon ngayon, napapansin mo ba na parang mas naa-attract ang babae sa mga lalaking hindi sila masyadong pinapansin? Yung tipo ng lalaki na hindi nagpapakadesperado, hindi todo bigay agad ng effort, at hindi nagmamadali para mapansin o makuha ang puso ng isang babae. Imbes na mapalayo, mas lalo pa silang nahuhulog. Parang kabaligtaran, no? Pero ito ang katotohanang madalas nating hindi maintindihan. Hindi mo kailangang habulin ang babae para gustuhin ka niya. May kakaibang dating ang lalaking hindi masyadong available, yung parang may sarili siyang mundo, sariling purpose, at hindi umaasa sa atensyon ng kahit sinong babae. Ito ang klaseng lalaki na hindi palaging naka-online para mag-chat, hindi nagtatanong kung nasaan siya kada oras, at hindi nag-aalok ng sobrang daming regalo para lang maipakitang gusto niya ito. Pero kahit ganon siya, mas pinapansin, mas inaabangan, mas iniisip ng babae. Bakit kaya? Dahil may power ang lalaking hindi kailangan ng validation mula sa babae. May charm ang pagiging independent, ang pagiging buo na kahit walang romantic relationship. Kaya sa video na to, tatalakayin natin kung bakit luhod ang babae sa ganitong lalaki at kung paano mo rin magagawang maging isa sa kanila. Number 1, may sariling layunin at direksyon sa buhay. Unang-una sa lahat, ang lalaking hindi masyadong nagpapakita ng pangangailangan sa babae ay yung taong may sariling purpose sa buhay. Hindi siya nabubuhay para lang magmahal o mahalin. Meron siyang personal goals, career, negosyo, kalusugan o pangarap para sa pamilya. At dahil dito, hindi siya clingy o dependent sa atensyon ng babae. Kapag ang babae ay nakakakita ng lalaking may ganitong focus, na-attract sila. Bakit? Dahil ramdam nila na hindi sila ang sentro ng mundo ng lalaki at yun mismo ang nagpapalalim ng mystery. Halimbawa, may isang lalaking hindi palaging nagre-reply agad sa chat. Hindi dahil snob siya, kundi dahil busy siya sa trabaho, sa gym, o sa pag-aaral. At kapag nagkausap sila, may sense yung mga sinasabi niya, hindi puro "kumain ka na," kundi may lalim, may substance. Ang lalaking may purpose ay hindi madaling kontrolin, hindi madaling i-manipulate. At para sa isang babae, yan ang masarap mahalin, yung lalaki na hindi nila kayang paikutin. Kapag ikaw ay may direksyon sa buhay, hindi mo kailangang umasa sa romantic connection para lang makaramdam ng halaga.
Ang presence mo pa lang, may bigat na. Kaya kung gusto mong maging irresistible sa mga babae, hanapin mo muna kung sino ka bago mo hanapin kung sino ang para sa'yo. Hindi ka pwedeng maging kulang at umasa na may babae na pupuno sa'yo. Lalaki na parang hindi kailangan ng babae ay hindi bastos, hindi cold-hearted, kundi emotionally disciplined. Marunong siyang mag-prioritize, marunong siyang i-balance ang damdamin at responsibilidad. Kaya kapag may babae na nagustuhan siya, mas meaningful, mas matimbang ang kanyang affection dahil hindi ito basta-basta, pinipili niya, hindi lang basta dumedepende. Number 2, hindi nagpapakita ng desperasyon. Desperasyon ang pinakamabisang pangontra sa attraction. Kapag ang isang lalaki ay masyadong todo bigay agad, walang challenge, walang mystery, madalas nawawala agad ang kilig. Ang lalaking hindi nagpapakita ng desperation ay alam ang kanyang worth. Hindi siya nakikipag-compete sa ibang lalaki kasi alam niya na kung totoo ang connection, hindi niya kailangang ipilit. Isang senaryo, may dalawang lalaking gusto ang isang babae. Yung isa araw-araw nagpapadala ng flowers, chocolates, good morning texts, sweet quotes. Yung isa, simple lang, nagte-text pero hindi araw-araw. Kumusta lang paminsan. Pero kapag nagkausap sila, buo ang loob niya, kalmado. May confidence. Guess what? Mas naiisip ng babae yung isa na hindi masyadong nagpaparamdam dahil may mystery, may challenge at hindi siya kinukulit. Kapag ang babae ay nakakaramdam na masyado mong kailangan ang presence niya para lang maging masaya ka, nawawala ang spark. Kasi parang burden na sa kanya ang role niya. Pero kapag nakita niyang kaya mong maging masaya, productive, at fulfilled kahit wala siya, dun siya mas natatakam, dun siya mas naiintriga. Ang pagiging hindi desperate ay hindi pagiging suplado. Ito ay pagiging composed. Hindi ka cold pero hindi ka clingy. Hindi ka aggressive pero hindi ka passive. Nasa gitna ka. At yun ang tamang timpla para magising ang curiosity ng babae. Number 3, may emotional self-control. Isa sa mga dahilan kung bakit naa-attract ang babae sa lalaking parang hindi sila kailangan ay dahil ito ang mga lalaking may control sa emosyon nila. Hindi sila nagagalit agad pag hindi na-replyan. Hindi sila nagdadrama kapag hindi pinansin at higit sa lahat, hindi sila nagpapakita ng insecurity. Emotional stability is sexy. Hindi ito napapansin agad pero nararamdaman ito. Imagine mo, may lalaki na kapag na-seen zone siya, bigla siyang magpaparinig post sa Facebook o kaya magme-message ng sunod-sunod na "Okay ka lang? Galit ka ba?" Kahit hindi pa naman sila. Samantalang yung isa, nakita niya na walang reply, okay lang.
Chill lang siya, hindi siya nagalit, hindi siya nagdrama, at pag nagkausap sila ulit, parang walang issue. Mas gugustuhin ng babae yung lalaking marunong humawak ng emosyon kaysa sa lalaking pa-victim lagi. Hindi ibig sabihin nito na wala kang feelings. Ang ibig sabihin nito ay hindi ka alipin ng damdamin mo. Hindi mo hinahayaang kontrolin ng selos, takot o insecurity ang mga kilos mo. At kapag nakikita ng babae na kaya mong i-handle ang sarili mo, lalo na sa emosyonal na aspeto, mas napapaisip siya. Paano siya nagiging ganito? Bakit hindi ko siya mabasa? Kaya kung gusto mong maging type ng babae, hindi mo kailangang magpakasweet palagi. Minsan, ang pagiging tahimik, composed at emotionally grounded ang pinakamalakas na dating. Number 4. Hindi umaasa sa pagmamahal para maging buo. Maraming lalaki ang nagkakamali sa paniniwalang ang babae ang magpupuno sa kakulangan nila. Akala nila kapag nakuha nila ang tamang babae, magiging buo na sila. Pero ito ang katotohanan. Kung kulang ka sa sarili mo, kahit sino pa ang dumating, hindi ka magiging sapat. Ang mga babae ay naa-attract sa mga lalaking buo na hindi emotionally broken, hindi dependent sa love life para maging masaya. Halimbawa, may lalaki na kahit single ay masaya. May hobby siya, may kaibigan, may self-care routine, at may growth. Kapag may babae siyang nakadate, hindi niya agad iniisip na sana siya na. Kundi, gusto ko siyang makilala, pero kung hindi kami magkatuluyan, ayos lang. Sa ganitong mindset, mas nagiging kalmado ang kilos mo. Hindi ka pressure, hindi ka demanding. Ang lalaking hindi umaasa sa relasyon para maging buo ay mas matatag. Hindi siya nabubuwal kapag iniwan kasi may sarili siyang identity. At ang babae, mas nagtitiwala, mas naa-attract sa mga lalaking ganito. Kasi alam nilang hindi sila sinasandalan, kundi pinapahalagahan lang. Kung buo ka na bilang tao, hindi ka mang-aangkin. Hindi mo ipipilit ang sarili mo. At ang ganitong klaseng energy, yung hindi possessive, hindi aggressive, pero totoo, ay kayang magpaluhod ng kahit sinong babae. Number 5, marunong magtakda ng hangganan. Lalaki na parang hindi kailangan ng babae, hindi lang basta hindi clingy. May boundaries siya. Alam niya kung kailan magbibigay at alam niya kung kailan dapat umatras. Hindi siya nagpapaabuso, hindi nagpapagamit. At ito ang lalaking pinakakakaiba sa karamihan kasi alam niya ang value niya. Senaryo, may babae na laging gustong atensyon pero hindi naman nagre-reciprocate. Yung isang lalaki, todo effort pa rin, laging available.
Pero yung isa, nakita niyang hindi siya pinapahalagahan, lumayo siya. Hindi dahil galit siya, kundi dahil may respeto siya sa sarili. Alam niyang hindi dapat siya hinahabol ng walang saysay. At dahil dito, mas na-realize ng babae yung halaga niya. Ang pagkakaroon ng boundaries ay nagpapakita ng self-worth. Hindi mo tinotolerate ang disrespect kahit gaano mo pa siya kagusto. At ang ganitong klaseng lalaki, yung hindi madaling paikutin, ay mas mahirap palitan. Kasi hindi siya katulad ng iba. Siya yung klase ng lalaki na hindi lang basta andyan, kundi may prinsipyo. Kaya kung gusto mong tumaas ang halaga mo sa mata ng babae, huwag mong hayaang maging doormat ka. Matuto kang magsabi ng hindi kapag hindi na tama. At makikita mo, mas irerespeto ka, mas hahangaan ka, at mas gugustuhin ka. Number 6, mysterious pero hindi fake. May charm ang misteryo, pero hindi ito tungkol sa pagiging pa-hard to get na pilit. Ang tunay na misteryosong lalaki ay yung hindi laging online, hindi laging present, pero kapag andyan, may lalim ang presensya. Hindi siya puro selfie, hindi siya puro update, pero ramdam mo ang substance niya kapag kinausap mo siya. May lalaking hindi agad nagkukwento ng buong buhay niya. Hindi dahil may tinatago siya, kundi dahil alam niyang ang tunay na koneksyon ay unti-unting binubuo. Hindi niya minamadali ang intimacy. At ang mga babae mas naa-attract sa ganitong flow. Kasi hindi siya predictable, hindi boring, laging may aabangan. Senaryo, nasa group barkada kayo, tahimik lang siya. Hindi siya yung palaging nagpapatawa, pero kapag nagsalita, may bigat, may wisdom. Hindi siya nagpo-post ng drama sa social media, pero pag kinausap mo, may lalim ang pananaw niya sa buhay. Ito ang klaseng misteryo na hindi pilit, genuine, natural, hindi siya trying hard, hindi scripted. Ang misteryosong lalaki ay hindi fake, hindi siya nagpapanggap. Ang misteryo niya ay nanggagaling sa maturity, sa discipline at sa confidence. Kaya kung gusto mong magpakita ng misteryo, hindi mo kailangan magpakasuplado. Kailangan mo lang magpakatotoo, pero hindi kailangang ibuhos agad lahat. Number 7, marunong magbigay pero hindi palaging available. Ang lalaking parang hindi kailangan ang babae ay hindi madamot. Marunong siyang magbigay ng time, affection at effort, pero hindi siya palaging available. Selective siya. Pinipili niya kung kailan niya ibibigay ang presence niya at dahil doon mas naging special ito. Senaryo, may isang lalaking hindi lagi nagte-text pero kapag nag-reply, buo ang atensyon. Walang sabay na laro, walang sabay na kausap. Focus siya sa'yo.
Pero pagkatapos nun, babalik ulit siya sa sariling mundo. Trabaho, passion, goals. Hindi siya nakadepende sa conversation para lang mabuhay ang araw niya, pero kapag nariyan siya, ramdam mong totoo. Hindi mo kailangang laging andyan para maipakita ang care. Minsan, ang pinakamabisang paraan para ma-miss ka ay ang paglalagay ng tamang distansya. Hindi ito ghosting. Ito ay respect sa sarili mong oras at sa oras ng iba. At ang lalaking may ganitong balance ay hindi lang ginugusto, minamahal. Kung gusto mong mapansin at magustuhan ng babae, hindi mo kailangang magpaka-available palagi. Hindi mo kailangang iwan ang sarili mong pangarap para lang magustuhan ka. Ang tunay na attractive na lalaki ay yung buo ang identity. Marunong magmahal pero hindi dependent. Marunong magbigay pero hindi nagpapakaalipin. At ang ganitong klase ng lalaki, hindi lang pinapansin, pinaglalaban. Kaya kung gusto mong maranasan ang totoong pagmamahal, simulan mo sa sarili mo. Alagaan mo ang dignidad mo, ang pangarap mo, at ang puso mo. Maging lalaking hindi nangangailangan ng babae para lang masabing buo siya, kundi lalaking pipili ng babae, hindi dahil kulang siya, kundi dahil buo na siya. Tandaan mo, ang babae luluhod sa lalaking hindi siya kinailangan pero pinili siyang mahalin. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.